E minor. E minor. Tapos C.
Oh, andyan na pala kayo. Magandang araw sa inyo mga bata. Andito na naman tayo sa isang makabuluhang pag-aaral.
At siguradong sa araw na ito ay matututo na naman tayo ng panibagong kaalaman at karunungan na nanggagaling sa Biblia.
At dahil Miyerkules ngayon, may kinalaman sa arts ang mga pag-aaralan natin.
Oo, Marie, at dahil malapit na ang pasukan, bibisita tayo ngayon sa iba't ibang School of Arts.
Kaya tutok lang sa programang naghahatid sa atin ng karunungan at saya.
Ang nag-iisang Bible-based kiddie show on TV ang Kawan ng Cordero!
Kawan ng Cordero!
Halina kayo, tayo ay mag-aral, sabay-sabay nating alamin ang totoo. Ang kawan ng Cordero sa inyo'y nag-aanyaya.
Tula at musika, ihandog sa Diyos ng masaya, pagkat sa piling niya tayo'y may pag-asa, walang hanggang ligaya, tayo na magsama-sama.
The KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Mapalad nga naman ang bumabasa, katwiran ng Ama ay nauunawa. Kaya't buksan ang Biblia, tayo na't magsalo-salo. The KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Ang turo ng ating Ama ang siyang dapat lakaran. The KNC Show will teach us while we grow. Sa Tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na.
The KNC Show
Will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na.
Ang ating verse of the day ay Kawikaan 3:5. Tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. At yan ang ating verse of the day. Laging tumutok dito lang sa KNC Show.
Minsan madarama mo kay bigat ng problema. Minsan mahihirapan ka at masasabi, di ko na kaya. Tumingin ka lang sa langit, baka sakali may masumpungan. Di kaya o'y tumahagi. Malaman mong kahit kailan hawak kamay, di kita iwan sa paglakbay. Dito sa mundong walang katiyakan, hawak kamay, di kita bibitawan sa paglalakbay. Sa mundo ng kawalan.
Ang galing-galing mo naman kumanta, Mikey.
Salamat po sa Diyos, Ate Rosel.
Pagbutihin mo pa, ah. O kayo si J. Marie, ano ba yung hilig niyong gawin?
Mag-drawing.
Mag-drawing? Okay yan ah, pag-usahin niyo yung mga talent niyo. Dahil bigay sa inyo yan ng Diyos, kaya dapat ingatan niyo.
Madalas nga po akong nagpa-practice eh, kasi napapansin ko po na naninibago po ako sa gitara kapag matagal ko siyang hindi nahahawakan.
Tama ka, Mikey. Sabi nga sa Biblia, meron tayong pakinabang sa pagsasanay. Pero bukod dyan, pwede naman tayo magpaturo ng ilang tips at techniques para lalo tayong gumaling. Ang katunayan niyan, maraming schools ang pwede nating puntahan para matuto tayo ng iba't ibang klase ng arts.
Talaga po, Ate Rosel? Gusto ko po doon. Pwede niyo po ba kaming dalhin doon?
Sige na po, Ate Rosel. Gusto ko po kasing malaman kung paano pa ako magiging mas mahusay sa pagkanta.
Sige mga bata, ngayon bibisita tayo sa ilang mga art schools. Tara! Andito tayo ngayon sa Creative Voices para masaksihan natin ang ginagawa nilang voice acting workshop at para makapagtanong tayo ng ilang mga bagay tungkol dito.
Ah! Milvi, ano ba? Bitawan mo ako, Milvi! Sabi, ano ba? Aray, nasasaktan na ako. Ano ba? Bitawan mo na ako, Milvi! Isa! Ah! Milvi!
Hi kids! Kasama namin ngayon si Kuya Choi para makapagtanong kami ng ilang mga bagay tungkol sa voice acting.
Sir, gusto ko lang po sanang itanong kung paano ko po mapapangalagaan ang boses ko. At saka, pwede niyo rin po ba kaming bigyan ng ilang mga tips at saka techniques?
Alam mo, <clears throat> ang boses, katulad niyan, <laughs> ay napapangalagaan, Mikey, sa pamamagitan ng hindi pag-inom ng malalamig na tubig. Kunwari, salita ka ng salita, huwag kang iinom kagad ng malamig na tubig kasi masisira yan. Kasi yung ating vocal cords, parang muscle yan eh. Actually, muscle nga siya, na kapag ito ay napagod, bigla mong binasa, napapasma. Kaya namamaos tayo. Yun yung dahilan nun. Tsaka dapat huwag kayong sisigaw. Huwag kayong, masisira yung boses nyo. Pag nasira ang boses mo, mahirap na siyang ibalik.
Gusto ko rin po sanang matuto ng voice acting. Ano po ba ang mga steps?
Ang basic step lang dyan kasi dapat interesado ka. Tapos lagi ka nagpa-practice, ginagaya-gaya mo yung mga napapanood mo sa TV. Kunwari, si SpongeBob, sasabi,
Hey, come on, Patrick. My name is SpongeBob.
di ba, gagayahin mo siyang ganon. O kaya,
Ako nga pala si Patrick. Kamusta ka, SpongeBob?
di ba, gano'n yung gagaya-gayahin mo lang siya. Kasi <clears throat> kung ano yung napapanood mo, yun yung standard sa voice acting. Dapat maging natural yung pag-deliver mo. Kunwari, pwede mo laro-laruin. Tapos pwede ka magkwento-kwento sa mga kapatid mo, pwede ka rin mag-storytelling. Kunwari, mga bata, alam mo ba ang storya ni Lolo Tasyo? Nung bata kasi ako, ginaganyan-ganyan na ako, ginagaya-gaya ko na sila Kiko Matsing. Sabi kong ganon, magandang araw mga bata, ako nga pala si Kiko Matsing. So, dahil doon, na-develop yung aking voice acting skills.
Kahit po ba bata pa lang, pwede na po bang mag-voice acting?
Uy, lahat ng bata pwedeng maging voice talent kasi diyan nagsisimula ang interes eh sa mga bata. So, yung mga batang katulad mo, Marie, pwedeng maging voice talent kasi maraming mga batang karakter din sa mga animation, sa mga radio commercial, sa mga radio ad na nangangailangan ng bata. Basta kung gusto mo maging voice talent, practice-practice ka magbasa ng script. Tapos mag-iba-ibahin mo boses mo.
Sir, ano po ba yung mga classes na ino-offer nyo dito sa Creative Voices?